Hello, hello mga Ka-tigang. Lunch break na. Ito, lasagna. Ito, vegetable lasagna, meat lasagna, binola bola, garlic bread, Italian wedding soup. Ito. At saka, ang walang kamatayang patikim ng pinya. Kaya tikman na natin. Kasi sabi nung kaibigan ko, sabi na masarap daw itong ano, meat lasagna. Kaya tikman na natin bago natin sentensyahan. Lasagna naman talaga. <laughs> Itong binola bola, tignan natin. Isawsaw natin dun sa sauce niya. Masarap lahat. <laughs> Okay, dokie. Kainan na. Bye-bye.